Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang third option lamang nga daw po si Klay Thompson sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade na dapat nga daw gawin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Sa pagsali pa lang nga ni Klay Thompson sa lineup na Dallas Mavericks ngayong off-season ay inaasahan na nga na malaki agad ang kanyang maitutulong lalong-lalo na pagdating sa kanilang opensa. Mismong si Coach Jason Kidd na nga ang nagsabi na ito ang kanilang magiging starting shooting guard o starting small forward next season, kung saan kukunin nga po nito ang trabaho ng pagiging catch and shoot player at floor spacer para makagalaw at makapag-penetrate ng maayos sina Luka Doncic at Kyrie Irving sa loob ng court at sa ilalim ng basket. Maliban rin nga dyan, sa kabila ng paghina ng laro nito ay kaya pa rin nga niya kahit papano na gumawa ng mga isolation plays. Sa madaling salita, si Klay Thompson nga ang magiging third option ng Dallas Mavericks sa kanilang mga laro. At sa tuwing nag-i-struggle nga po ang kanilang dalawang superstar ay expected nga na siya ang mag-step up gamit ang kanyang shooting sa mid-range at sa three-point line. At ang maganda pa dyan, hindi nga puro opensa ang role ni Klay sa kanilang team, bagkus isa pa rin naman nga siya sa kanilang magiging perimeter defender na siyang babantayan sa mga best shooter ng kanilang mga makakalaban. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong trade na dapat nga daw gawin ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Ilang linggo nga mga katrops, bago mag-umpisa ang season ay may ilang mga malalaking superstar pero naman nga ang nananatiling available ngayon sa trade market. At isa na nga po dyan ay si Zach LaVine mula sa Chicago Bulls, gayong sobra nga silang nahihirapan na e-trade sa laki ng kanyang kasalukuyang kontrata sa kanilang kupunan. Ngunit sa kabila nga niyan ay umaasa pa rin naman nga ang Bulls na may trade ito ng kanilang team sa lalong madaling panahon bago pa man magsimula ang bagong season sa N B A. Kaya dahil nga dyan, ay ibinulgar na ni Dean Woike ng Los Angeles Times na meron nga daw pong isang N B A executive ang nagsabi na kunin lamang ng Los Angeles Lakers si Zach LaVine mula sa Chicago Bulls sa pamamagitan ng isang trade kung saan isasakripisyo lang naman nga nila dito ang kanilang mga player na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura at Gabe Vincent. Kahit man nga nga napaka-risky ng ganitong klaseng trade ay magiging worth it rin naman nga ito kapag gumawa na ang kanilang magiging bagong Big Three nina Zach LaVine, LeBron James at Anthony Davis sa kanilang lineup next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.